Nakikita niyo yung mga online lending apps sa inyong Facebook, sa inyong YouTube. Nagkalat, di ba? Ngayon, eto. Nag-try ba kayo mag-loan? Kung kayo ay nag-iisip na mag-loan sa mga online lending apps, ingat kayo sa inyong mga reference number na gagamitin. Lalong-lalo na kung hindi niyo sure na kayo ay makakabayad sa 7 days na required nila. Lahat halos ng online lending apps na makikita nyo sa Facebook, sa YouTube, at kung saan-saan pa mga ano nila, lalo na sa Play Store, nandun lahat yan. Sasabihin nila, 136 days, 3 months, ganyan. <laughs> Hindi totoo yon. Lahat po yan ay 7 days. Ang isang ano lang ay, ang alam ko lang na ano, nakita ko kasi sa mga nakikita ko sa YouTube, OLP, Digido, Tala, yan lang yung nag-aano ng mga papipiliin ka kung ilang days mo. Pero kung ikaw ay matagal ng lender nila. Ngayon, ang maisasuggest ko sa inyo para hindi kayo mapahamak o hindi kayo magkaroon ng problema in the near future, gamit kayo ng mga reference number na sariling number nyo or imbentuhin nyo na lang yung number. <laughs> Dahil pag hindi kayo nakabayad sa within that, sa 7 days na required, on the 7th day na due date nyo, mapapahiya kayo sa lahat ng inyong reference number na gagamitin. Kaya huwag na huwag kayong gagamit ng reference number na hindi nyo ka-close or hindi nyo sariling number. Dahil sigurado ako, first due date pa lang or before due date, grabe na yung message sa inyo. Due date ng araw ng due date, lunchtime pa lang, na-message na nila lahat ng number na ibinigay nyo. <laughs> After ng hapon ng due date, nandun na sila sa Facebook nyo. <laughs> Kaya sabi ko nga sa inyo, ingat kayo sa paggamit ng mga reference number at sa pagbibigay ng inyong mga Facebook account. Yun lang aking mai-share. Thank you so much, everyone.